Na binubuo ng Couples for Christ, Youth Ministry, Liturgical Ministry, at Parish Pastoral Council. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa.
San Vicente Ferrer. Taong 1979 nang maganap ang unang misa sa barangay sa pamamagitan ng pagdiriwang ng Simbang Gabi noong December 16, 1979 sa harapan ng bahay ni Nanay Pasensya Villanueva sa pangunguna ni Reverendo Padre Rene Saguinsin. Taong 1984, naipatayo ang unang kapilya sa kanto ng Manggahan sa pamamagitan ng pagpapahiram ng lupa ng pamilya Lumonsad. Nagtulong-tulong ang mga mamamayan ng Manggahan sa pangunguna na rin ng mga kabataan na naglikom ng pondo sa pamamagitan ng pangangaroling. April 5, 1984 naman nang unang ipagdiwang ang kapistahan ni San Vicente Ferrer sa pangunguna ni Reverendo Padre Rene Saguinsin at dito rin ay unang ipinagdiwang ang kapistahan sa buong barangay.
Isang gabi, araw ng unang Sabado ng buwan ng Oktubre ng taong 1845, ang Maynila ay dinalaw ng isang malakas na bagyo na lumikha ng napakalaking kapinsalaan, kabilang ang malaking batel na galing sa Mindoro patungong Maynila. Dahil sa kalakasan ng hangin at ulan, ang kanilang layag ay nawasak at nabutas ang batel hanggang sa mapuno ng tubig. Dahil sa kadiliman ng gabi, nag-utos ang kanilang aryas o piloto na magtali ng lubid sa kanilang baywang upang saan man sila mapadpad, sila ay magkakasama. At kapag dakay pinasok niya ang loob ng kanilang tulugan. Sa tulong ng isang sinag ng kanilang lanterna na gaas, ay namataan niyang umiindayog sa pagkakasapit ang kwadro ng larawan ng Mag-inang del Rosario. Pagkatapos niyang mahawakan, siya ay lumuhod at nanalangin na anya'y mahal na ina, tanging kasakasama namin sa lahat. Iligtas po ninyo kami at kahit saan mang panig ng daigdig, kami ninyo ipadpad ng buhay ay ipinangangako ko po na kayo ay aming ipagpapagawa ng bisita at sa mga taong aming dadatnan ay buong puso namin kayong iiwan. At sila ay mag-uumaga na na napadpad sa Muhon na ngayon ay Barangay Muzon na sakop ng bayan ng Salinas. Ang Rosario ay dating baryo ng San Francisco de Malabon at kilala bilang Salinas Marcelia. Taong 1846 nang humiwalay at naging isang independyenteng bayan. Ito rin ang ikalawang parokya na inianak ng San Francisco de Malabon at isinunod sa pangalan ng minamahal na patrona at ina ng bayan, ang Rosario. Ang parokya ay nasa pangangalaga ngayon ni Reverendo Padre Ted Bawala, mahal na Birhen ng Santisimo Rosario, ina ng Bayang Salinas at reyna ng Karakol.
Ipanalangin mo kami.
Kasama po natin ngayon ang mga debotos mula sa Our Lady of Most Holy Rosary, Reyna del Caracol Parish, mula sa bayan ng Rosario, Cavite. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa.
Viva la Virgen! Viva! Viva Reina del Karakol! Viva! Viva la Virgen! Viva!
San Agustin de Tanza.
Kasama po natin ngayon ang iba't ibang samahang pangsimbahan mula sa Pandiosesanong Dambana ni San Agustin at Parokya ng Santa Cruz mula sa bayan ng Tanza, Cavite. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa.
Kian! Kian! Kian!
Nuestra Señora de la Soledad de Porta Vaga.
Ayon sa kasaysayan, bago nakuha sa baybayin ng Cavite ang larawan ng Mahal na Birhen ng Soledad noong gabi ng 1667, na malakas ang unos, ay nagpakita ang Mahal na Birhen sa isang sundalong Kastila na bantay sa pintuan ng Porta Vaga. Inakala ng sundalo na kaaway na Muslim. Nagpakilala ang Mahal na Birhen, humingi ng paumanhin ng sundalo. Kinaumagahan, natagpuan ang isang nakakwadrong larawan ng Mahal na Birhen ng Soledad sa dalampasigan ng Cañacao, Cavite City, sa mismong lugar na nagpakita umano ang Mahal na Birhen. Nakita sa likod ng kwadro ang sulat ni Juan Oliva na may petsang Abril 12, 1692. May paniniwala na sabing petsang nakasulat ay ang araw ng iluklok sa dambana ng ermita ng Porta Vaga ang Mahal na Birhen noong ika-17 siglo. Ang himala ng Mahal na Birhen ng Soledad ay naranasan ng mga negosyante ng Manila Galleon Trade. Ang ilaw ng Pilipinas na tanglaw natin, ang ina at nag-iisang reyna ng Cavite, Virgen de la Soledad de Porta Vaga. Viva la Virgen!
Viva!
Viva la Reina de Cavite!
Viva!
Viva la Luz de Filipinas!
Viva!
¡Viva! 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 ¡Viva!
Buenas noches con todos. Debe ser el Rosario Español para el honor de la Virgen de la Soledad de Porta Vaga. Por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amén. Creo en Dios Padre Todopoderoso,
Creador del cielo y de la tierra, y en Jesucristo, su único Hijo nuestro Señor, que fue concebido por la obra y gracia del Espíritu Santo,
y nacido de la Virgen María,
padeció debajo del poder de
Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendido a los infiernos.
Kasama po natin ang mga kasapi ng Cofradia de la Virgen de la Soledad de Porta Vaga Incorporated, mga deboto mula sa lungsod ng Cavite, kasama din ang mga namimintuho mula sa iba't ibang panig ng lalawigan ng Cavite.
Creo en el Espíritu Santo, en la Santa Iglesia Católica, en la comunión de los santos, en el perdón de los pecados, en la resurrección de la carne, en la vida perdurable. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad, así en la tierra como en el cielo.
Ipanalangin mo kami!
Kasama po natin ngayon ang Parish Pastoral Council, Apostol de Santa Maria Magdalena, Youth Ministry, Social Communication Ministry, Deboto at mga mananampalataya ni Santa Maria Magdalena ng Kawit. Gayon din ang kanilang Municipal Administrator, Ginoong Ray Victor Santos. Viva!
Atin pong pasalamatan ang delegasyon ng Parokya ng Santa Maria Magdalena mula sa bayan ng Kawit, Cavite.
Ito ay dahilan sa pagkakita ng isang taong may ngalan na Andres sa imahen ng Mahal na Birhen sa kabundukan ng Silang noong 1640.
Ang imahe ng Nuestra Señora de Candelaria ay ginawaran ng koronasyong episkopal noong Enero 31, 2019 ng lubos na kagalang-galang Obispo Reynaldo G. Evangelista. Ang kaniyang kapistahan naman ay pinagdiriwang tuwing ikalawa ng Pebrero. Pinaniniwalaang ang parokya ng Silang ang inang simbahan ng bayan ng Malabon bago ito nasalin sa pangangalaga ng parokya ni Santa Maria Magdalena ng Kawit. Mahal na Birhen ng Candelaria, patrona ng parokyang pinagmulan ng San Francisco de Malabon,
Ipanalangin mo kami. Ang ating pong pasasalamat sa kapatiran ng Mahal na Birhen ng Candelaria mula sa Silang, Cavite. Ang sandigan ng mamamayang Gentriseño, ang pintakasi at ama ng lungsod ng General Trias. Halina at pasalubungan ng masigabong palakpakan ang patron ng ating bikaryato, San Francisco de Malabon. Viva Tata Kiko!
Viva!
Viva Tata Kiko!
Viva!
Viva Tata Kiko!
Viva!
Maraming salamat po sa 270 taon ng iyong paggabay at pagmamahal sa aming bayan. Viva Tata Kiko!
Viva!
Viva Tata Kiko!
Viva!
Viva Tata Kiko!
Viva!
Ito po ay sasamahan ng pamilya ng ating hermano at hermana mayor, Binibining Maria Melanie Baila Potente at Ginoong Edward Potente. Gayon din po ang iba't ibang samahang pangsimbahan mula sa ating parokya at mga mamamayan ng ating lungsod.